Welcome back mga idol. Welcome to Bonbon Fishing TV. Kung hindi ka pa naka-follow, click na lang po ng follow button. Pa-subscribe na din po sa ating YouTube channel. Maraming salamat.
Hello mga lods. Another night again para sa ating spearfishing. Pira kita kabo. Lima kami ngayon. Ayan si Romrom. Tapos si Joko, si Ejin, tapos si Janrick. Hello Vlog. Welcome to my guys. Atak na atak. Balik sa liyaw na sa katungan Jade. Maraming salamat sa 183 subscribers natin sa YouTube. Pati sa mga followers natin sa Facebook.
Dive na tayo mga idol. Andito na naman yung bida natin na mukhang kontrabida. First fish natin. Sana isang lusod. Pero di tinamaan. Yun. Nakawala yan. Second fish natin. Isang lusod pa rin. Yung kasamahan nung nauna. Yan. Lumapit. Binanata natin.
Mga idol, lusod.
Next fish natin mga idol. Isang lusod pa rin. Tinira na natin sa pool. Galing natin sa maliliit. Goods na rin pang ulam. Set. Pero taklob lang. Sabi medyo lang yan.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito, isang balanak yung tawag sa amin. Pero yung ibang tawag nito ay lusaw. Ito pang isa. Nakapwesto pa. Boom! Sakto mga lods. Dalawa rin tayo.
Balanak yung tawag nito sa amin mga idol.
Tapos dito nakakita ulit tayo ng isang balanak mga idol. Pero hindi siya gano'ng kalaki kagaya ng dalawa. Sobrang likot niyan, lumapit. Kawawa yung mga bato nito pag tinamaan ng shot natin. Ayun, paltos. So ito isang needlefish mga idol. Ingat lang tayo sa pagpana nito kaya hindi talaga ako mapapana yan. Nasa ibabaw ako. Nasa ilalim ako talaga pumapana. Yun, sapul. Kasi delikado po kasi yan. Pang-ulam na rin.
Isang galo or little fish.
Goods na rin siya mga idol. So ito na naman yung mga hito. Sarap sa paksiw nito pero ang sarap din sa pakiramdam pag natinik ka niyan. Ito naman yung best friend natin mga idol. Yun, si Kulambanog. Nagkita rin tayo. So ito, may nakita tayong timbungan o bungtan mga lods. Tinira natin, baka tirahin pa ng iba. Masarap ng tinola yan, no? Good size na.
Isang tawag sa amin eh. Isang guntan.
Tapos ito, mga lods, andito naman si best friend. Isang kulambanog, ayan. Tapos dito, taklobo na naman. Sige, try mo ipasok yung daliri mo dyan. Nang may masmasan ka.
Pagsuloy!
Eto mga lods, isang pawikan. Nakita natin. Bahay na talaga yan dyan. Ilang beses natin yan nakikita sa pwesto na yan. Tapos ito, alimusan yung tawag sa amin mga idol. Parang hito din yan. Meron ding tinik pero halos walang kumukuha. Isang latab, binanatan natin. Kahit ang liit. Mas maliit pa yung dilis dyan. Pero okay na yan. Kasi ito pa, isang alinsurong. Makakaubos na rin yan ng isang platong kanin mga idol. Pasensya na lang muna yung mga huli natin. Kasi ito isang pusit. Nakakuha rin tayo.
Insured na. Tapos ito pa, isa pang pusit ulit. Patay kang pusit ka. Yan, nakadalawa na.
Nakadalawang pusit din tayo.
At ito, yung last fish for this night mga idol. Umahon na tayo.
Tama sa mukha ng ano.
Mag 8 PM na rin. Iniwan natin yung mga kasama natin. So ito yung huli natin mga idol. Yan. Libre na din yung pangulam natin.
Pagbanlaw na. Talaga na ang bewang ko.
Uwian na mga lods. At eto na sila. Ayan. Konti lang mga idol. As always, halos hindi kasi nagto 2 hours yung langoy natin dahil sa flashlight natin. Di kumakaya ng 3 hours o 4 hours. Di original yung battery. Yan mga lods, pasensya nyo na muna yan. Maraming salamat sa mga nanonood ng ating videos. God bless you lahat mga idol. Stay safe po kayo palagi. Maraming salamat ulit. Until the next video. Paalam.